Okay, first question. Or first bugtong or kasabihan.
Ah.
Isang pasukan, tatlo ang labasan.
Ay, ako. T-shirt? Damit?
Ano, parang wala akong masasagot dito.
Kumakain kahit walang bibig, sumisipsip kahit walang ngipin.
Hala.
Hmm, paulit po.
Ginagamit mo siya pag may iniinom ka.
Ano po ulit?
Astro?
Okay, all one.
Ah, nakasagot na ako.
May balbas, pero hindi lalaki.
Tomboy?
Listen, look, and listen, and learn.
Hindi po.
Ito, pagkain, pagkain.
May bal...
Pagkain po. Okay, may balbas. I think this is a fruit.
Tinatanim.
May balbas.
May bal...
Pakaba.
Ba ay!
Ah, um, talong?
Alo! Alo!
Talong?
<laughs> Lagay po ba siya sa...
Ah, corn!
Okay.
Yeah!
Hala!
Bakit kanina ko pa yung naisip, di ko pa nasasagot?
Tagalan tayo sa aso. Next. Dalawang magkaibigan, unahan ng unahan.
Ano po yan? Pagkain?
Magunahan na lang sila.
Dalawang magkaibig...
Body part, body part.
Paa?
Okay.
Ah, paa!
Yung paa. Parang iba kasi naiisip mo.
Hindi hari, hindi pare, ang suot ay sari-sari.
Ah, alam ko to pero hindi ko naalala.
Alam ko din to, narinig ko na to. Ang damit ay sari-sari.
Pagkain po ba to?
Pagkain po?
Gutom ka ba, ha? Gutom ka?
<laughs> Wait.
Hint pa po, hint pa po.
And...
Saan madalas isabit yung mga damit?
Ah, ah, sa sampay.
Ay! Sampayan. Hanger. Sampayan. Hala! May two points na ako.
Hala. Okay.
Ang lapit-lapit na sa mata, hindi mo pa rin makita.
ILONG.
ILONG!
KILAY?
Pilik mata?
EYELIDS.
Mata?
Hangin?
Muka!
Aso, pusa, baboy, daga, ibon, ahas, baka, pagong, penguin, dolphin, tigre, leon, elepante, buhaya, unggoy.
Malapit na sa mata, hindi mo pa rin makita.
Yung malapit sa mukha. Ah, tenga.
Okay.
Yeah.
Isa na lang.
Malapit sa mata.
One point na lang.
Parang mas malapit sa tanga yung ilong.
Dumaan ang hari, nagkagatan ang mga pari.
Ha? Nagkagatan?
Dumaan.
Zipper?
Okay.
Hala, nakakainis!
Ano? Oh my God!
Nyo.
Go, Tit.
Congratulations.
Thank you po.
Yung mga... Parang kanina ayoko na.